guys, mag-go kayo rin tayo. Ito. May assistant. Siya yung tagahatak ng wire. Yan ang hata ako namin. Ano? Yan na Kasi yung wire dyan eh. Yan na lang yan na ni Bago. Sige, atak. Sige, hatak! Oops. Gi. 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 <laughs> Palitan na lang natin ulit guys to. Si medyo maliit. Eh. Gi. Oke, okay. oh. maapa na ba? Eh, hey. ka po sumo <coughs> ngayon? Okay, Nangin pa, tagal pa. Okay, pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Oops. Abot ba sa taas yan? Abot. Kala ko kapos. Kulang ka sa isting eh. Sinupat ko to 12 meters eh. Ayan guys, yung so dito natin lalagay. Ayan guys, mamaya ulit. Thank you for watching guys. Ito pala kami sa muntatban guys. Okay, ring namin. Okay, bye bye.